Anong ganap sa mundo ng showbiz? Namahagi ng blessings ang Linlang actress na si Anji Salvacion sa mga batang may sakit sa Philippine Children's Hospital sa Quezon City kamakailan nang binisita ito ng aktres. Sa kanyang pagbisita sa naturang ospital ay nagbigay siya ng P50,000 bilang donasyon. Maliban dito ay kanya ring pinasaya ang mga batang pasyente sa pamamagitan ng pagkanta at pakikipag-usap. Niregaluhan at pinakain din niya ang mga ito.
I truly believe that the children are our future. And I truly believe na kung ano yung ipinapakita natin sa mga bata, maa-absorb 'to ng mga bata. At itong mga bata to, they'll be the next adult who will be sharing this stuff, this goodness that we're showing them, the kindness, the love that we're showing them, the sharing that we're showing them. Magagamit nila to sa iba at masishare pa nila sa susunod na mga generation.
Si Anji Salvacion na may tunay na pangalan na Angie Christine Allen Salvacion Gorbulev, ipinanganak noong September 24, 2002 ay isang Pinay singer, actress at television personality na naging kilala ng manalo sa 10th season ng Pinoy Big Brother. Si Anji ay isa sa cast na pinakamagaling umarte sa hit series ngayon na Linlang na mapapanood sa Prime Video. Ano sa palagay mo? Bukod sa magaling na umarte ay matulungin pa sa kapwa si Anji, di ba? Comment, share and subscribe for more videos.